Hello guys. Look at this videos tayo ngayon. Ayan yung aking mga
Mm, ah, ano eh, ah, ano na naman?
American. <laughs> Nag-aaway sila. <laughs> Pinapaalis yung isa. Oh. Ayan yung mga pagkain. Pupunta tayo doon sa nagluluto. Punta tayo dito sa isa. Yan. Eh, magro-room tour tayo. Yan, si Kuya Wake. Ah! <laughs> Nagsushout na ba si Kuya Wake? Si Kuya Nathan! Room tour.
Ayoko na umupo dyan.
Room ano tour? That's the ano. Room for Kuya Nathan. So, ayan. Say bye-bye, Kuya. Bye-bye. Say bye-bye, Kuya. Bye-bye.
Ayaw!
<laughs> Nag-bye, nag-bye talaga. Nag-bye din si Kuya Waki. So, ayan guys, pupunta na tayo do- dito sa ano, chief cook namin. <laughs> So, ayan. Yan na si ate. Yan. Si ate. Magluluto si ate nito. Ay, naluto na pala!
Yes, done. We're done.
Ayan. Luto na niya. Ang bilis na luto ni ate. Ate guys. No? Naghuhugas na si ate. <laughs> Tapos na siya nagluto pala. Ibibidyo ko pa lang. Eh, ina, tapos na pala siya. So, ayun. Ito na naman tayo. Sa room na makalat. So, ayan. Kalat ang ating mga... <coughs> So, ayun guys. Ito yung ating room.
Off mo ba? Off mo ngayon?
Ayan yung room natin.
Hmm?
Makalat. Di pa naayos.
Wala. Ito, kalaro yung pamangkin ko. Kaaway pala, hindi kalaro.
So, ayun.
Kalaro. Hindi.
Kaaway nila. Saan naman yung isa?
Andun.
Ito yung isang room ni ano.
Inopen ko tong isa.
Yung isa naming ano, boss. Yung boss-abos namin na room, di ba? Ang cute. Yung isda niya. Actually, namatay na yung isda niya. Pinakain niya kasi ng bato.
Hindi ako pumasok.
Ayun. Ayun, ang isda niya. Di ba ang cute? Yan.
Manager.